Mga KAHIGHBLAD, ciao. Yan yung mga trupa diri sa bukid, mga
Ciao guys, mga ka-vlog.
Ano rin mga birada diri sa bukid, mga KAHIGHBLAD. Kung kinsa man tong ganahan diri sa among mga profession karon, maagian gyud ninyo ni. Kung makaya niyo ni, mo na mo pasalamat may nga nidako na mong SE. Di na mi tinapa ang sudan. Murag na nay kulay-kulay. Kaya so? Mo ni oh. Mo ni silupin-silupin ra. Pa isa dire. Yan mga KAHIGHBLAD. Yan mga birada, mga KAHIGHBLAD oh. Kung kinsa to'y ganahan mo apply diya. Yan di gyapon mo alsa gyapon ni mga 50 kilos. Ah ni. Manang sulit ang sweldo nga dako-dako.
Pero mo ni kuwating mo ni si Ruing.
Dako pug utang.
10 days, 5 days, 7 days.